Sabihin niyo po pag masakit. Dam.
Sige lang. Sanay yan.
Hmm. Yan, madam. Kailan po bang huling linis nito?
Ah, ang ganda.
November, pero hindi natanggal.
Hmm. Medyo masakit to.
Okey. Mas masakit pa siguro 'pag ako'y naglilinis.
Mama, nadidilig mo ka?
Ay, ganon.
<chuckles> Kaya Gustong-gusto ko ng pakialamanan 'yan kagahapon.
Hmm.
Kasi naglaba ako, eh, ang kati.
Ganon daw yun, madam, kasi malapit ka na daw pumunta.
Oo nga, eh. Buti napigilan ko pa, eh.
Hmm?
Siguro yung last na linis niya na matino, ano
Oh.
yung naglilinis talaga sa'kin.
Oo.
Anong order mo? Puto nga ha?
Wow. Hin- wala ako sa aw, hindi kami mag-ano ng Pasko, ten New Year po.
O, New Year na lang. Ano sa'yo New Year?
Sige, bigyan mo ako ng puto na lang. Balikan mo na lang ako. Baby, naano mo yung ilaw, oh?
Mama, sino tinatawag mo?
Wala po akong tinatawag.
Narinig ko eh.
Si Ate Miriam yun. Mir?
Eh?
Yan. Ma'am, eh, ma'am, ito ay, oh, ano kasi siya eh.
Maya.
Kung tutusin, overcut siya.
Sige.
Kasi kita mo naman, di ba?
Oo. <chuckles>
Yan. Sige, ganyan mo lang. Baka yung sa dulo na lang kukunin ko, madam, o gusto mo sirain ko yung may sira?
Sirain mo na lang may sira. <chuckles>
Okay. Madali lang man ako kausap.
Oo, overcut lang siya 'no?
Oh, over, oo, kasi isa, ganyan pa lang, overcut na talaga siya. Ngayon, dadagdagan ko yung pagka-overcut niya.
Sige.
Kasi sisirain ko nga yung sira.
Para masira na din yung sira.
<laughs>
<chuckles>
Okay. Malay mo, susunod na pag... Ah, totoo po yun, madam.
Ako din naman kagagawa ng overcut na 'yan.
Ah, ayan. At least, sa'yo, ano, ikaw may kagagawan, hindi manicurista, sabay ganun.
<laughs> <chuckles> Hindi kasi ano, diyan yung pinagpraktisan ko, manicurista din ako dati.
Yan! Mm. Ay, talaga?
Mm. <chuckles>
Eh, ba't hindi niyo po naituloy, madam?
Nag-ano kasi ako, eh, nanganak ako.
Tapos nakalimutan mo na, ganon.
Hindi, siguro ano, mas gusto ko munang mag-ano, mag-alaga ng anak. <laughs>
Ah, ah sige. Sabihin niyo po pag masakit at ito yung malaki.
Hmm, sige.
Talaga?
Mm. Kaya sabi ko sa ano, sa asawa ko papalinis ako, sabi niya, "Wag na, marunong ka naman, eh."
Mama, saan na sa hospital si Putol?
Hmm.
Nanananak na po sa namin eh.
Hmm.
Baby, yung ilaw, oh. Ay, sus.
Na, nanananak na po sa namin eh.
Sino yun?
Si, Mama, sino yung pusa natin?
Si Putol.
Ah, yung pusa niyo.
Mama.
Si Putol po nanganak.
Dito, salamat.
Nananak. Si Putol. Pinisil ko kasi yung kamay niya. Tsaka na, naubo-ubo.
Tapos nanganak. Hmm, nanganak na?
Sakit, madam?
Hindi.
Mama, meron ka pa customer? Ma?
Opo. Mamaya, pagkatapos ni madam. Atina, wag mo nga hawakan yung mga pusa dyan, ha?
Pa? Pa?
Hmm, opo. Mama, ang bilisan mo dyan. Kasi si Atina, alam ko hinahawakan nito yung pusa eh.
Mo hahawakan, kakagatin ka nun.
Diyan na nanagot, mabait yun. Kaya naiiyak sila pag hinawak ko.
Kagatin ka nun. Tapos i-injeksyonan ka 'pag kinagat ka, gusto mo yun?
Mabait yun, hindi niya nagkakagat.
Naku, padaan-daan ka talaga dyan. Isa na lang.
Ha?
Yan. Dry skin to, madam.
May basura na?
Sakit po.
Okey lang. Yun yung masarap, eh. <chuckles> Yung nararamdaman mo yung sakit.
<coughs> Excuse me.
<chuckles>
Hmm. Kala ko nandyan sa likod mo yung anak ko. Ang lalim nga niya, madam.
Lalo na 'pag nakikita ko yung video mo na hinihila mo talaga.
Hmm.
Oo, gustong-gusto ko ng gawin sa ano, eh.
Kuko mo.
Mm. <chuckles>
Yung kala mo, ganun din yung makukuha mo.
Mm, kaso ang hirap pala talaga.
Excuse me po.
Last na yan, ha? Madam, dinidiin ko talaga, ha?
Sige.
At sobrang tigas doon.
Parang hindi pa nga yun madiin, eh.
Ay, ganun ba yun?
<laughs>
Ang tigas niya sa loob. Parang may, alam mo yun, may ingrown pa na dapat tanggalin.
Malugi kita talaga. Sige. Hmm. Pabalik-balik ka dun sa pusa. Lakay.
Yan, madam.
Tatawagin ko si Nanay Bing.
Phone ako. Ma?
Hmm. Sige.
Ay, sauce. Hmm.
Mama, ilan yung anak ni Putol? Ha?
Dalawa po.
Dalawa?
Opo.
Apa? Ma? Dalawa, ma?
Opo.
Kay Butet, apat?
Wala pa po.
Nag-aral ka ng TESDA?
Hindi po, madam. Experience lang po. <clears throat>
Sabagay kasi sa TESDA basic lang, eh.
Madam.
Sige.
Dry skin na to. Yan, talagang dinidiin ko siya.
Mama, tingnan natin kung ano pa sa na cellphone ko. Ano pa sa na cellphone ko?
ninety-seven.
nineteen seven pa, pang one hundred na sa cellphone.
Ay, nako.
Ha? Mama, hindi siya tinatid. Pwede mo na i-charge.
Yan, madam, nakuha ko na. Pero feeling ko po, hindi lahat pa to.
Ma-play na ko na lang dyan. Ha? Ha? Mama,
Ang sarap.
Magkano yung binigay mong pera sa dalawa?
pa-play na ko nandito. Mama? Mama, pa-play na ko na.
Ha?
Doon ka na sa higaan. Doon ka na sa higaan.
Play ako muna.
Hmm.
Magkano yung pera ang binigay mo sa dalawa?
one hundred ten.
Mama, play ako ha.
Ha?
Mama, play.
one hundred ten.
Mama, play ha.
Sige na! Ay, nako! Sumasakit na yung ulo ko.
<laughs> Mama, si Lola!
Hmm, tatawa ka nga. Doon! Ano? Doon! Hmm?
<chuckles>
Tanggalin ka pa mo talaga.
Tatatlo lang kami pero...
<chuckles> Pero minsan napapano ano, na ano ko sa ano, mga video may mga kalaro siya.
Pauwi na yun.
Oo, sobrang i...
Buti talaga 'di ko sinama yung anak ko.
Nako, okay lang. Sabi ganun, ayaw mo mag-away sila dyan sa loob.
Ako kami naman yung mag-iingay dito.
Oh, okay lang yun.
<chuckles>
Nako po, pag may mga dalang bata talaga, eh, normal lang po iyon. Alam naman na pagbawalan natin yung mga bata. Eh, bata yan eh.
Tandaan, pamasahe nila yun, singkwenta.
sixty, pamamasahe. Tapos yung singkwenta, pambayad niya yun. Wala silang...
Kinuha nilang sixty ay fifty dito sa wallet ko.
Yan na!
Yan na yan, kasama na yon.
Hindi ko alam, mamang.
Wala na, doon singkwenta.
Siguro kasi hindi sila kumuha ng isang daan dito sa lagayan ng panlinis eh.
Kasi sabi niya sampo lang daw.
Eh, magbabalik man yan kung sakali kay ate. Hindi man ano yan si ate.
Sabi ko, tingnan doon sa wallet.
Saan pupunta?
Biling yelo.
Saka gugawa Diyos?
Hindi.
Hindi.
Kasi maoy ka eh.
Eh, Mama, sige na.
Hindi.
Mama, sige na! Papaluin ko yung pet mo.
Sige, sisintronin kita. Sakit na, madam.
Hindi.
Ay ko na going ball. Naiinis ako dyan eh.
Humapdi na ba?
Parang 'di na parehas kanina. <chuckles>
Ala ka! Hindi yata linis ang gusto mo eh. Sabi.